Ikaw ba ang klase ng tao na nagiging matamlay ang umaga o araw kung hindi ka makakainom o lumalagok ng mainit at masarap na kape? Isa rin ang kape sa may pinakamaraming variation o pinaggagamitan at timpla, kahit mainit na kape o iced coffee man yan. At ang kahit na anong klase ng kape ay siguradong makaka-relate ka sa videong ito, sapagkat katulad mo, kung pinapanood mo ito ngayon ay mahilig din ako sa kape. Sino ba naman makakatanggi sa inuming ito? Dahil ayon sa pag-aaral na ang kape ay ang pumapangalawa sa tubig bilang most consumed beverage sa buong mundo. At bukod sa masarap na, ay madami ding handog na benepisyo sa katawan ang pagkonsumo ng kape. Kaya naman, mas masarap panoorin ang episode na ito habang humihigop ka ng kape. At ipinapayo na magtimpla ka na ng kape habang pinapanood mo ito, sapagkat iisa-isahin natin ang mga nakamamangha epekto at benepisyo ng kape na tiyak na mapapasabi ka ng coffee is life. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Bakit nga ba tayo umiinom ng kape? Marahil una sa iyong rason ay para magising kapag inaantok. Iyan ay tama at talagang isa yan sa pinakapangunahing epekto sa atin ng kape. Ito ay dahil sa component nitong tinatawag na caffeine. Ang caffeine ay natural na matatagpuan sa mga dahon o prutas ng ilang halaman at ito ay karaniwang sangkap sa green tea, soft drinks, chocolate, mga gamot at syempre sa kape. Ito ay itinuturing na nervous system stimulant. Ibig sabihin, ginigising nito ang utak at ang ating nervous system. Karaniwang nararamdaman ang epekto nito sa katawan matapos ang lima hanggang sampung minuto pagkatapos uminom ng kape. Mararamdaman ang bahagyang pagtaas ng temperatura ng katawan, mas mabilis na tibok ng puso na nagsasanhi ng mas buhay na pakiramdam dahil binubuhay ng kape ang ating nervous system. At alam mo ba na ang kape na paborito natin ay isang klase ng buto na inihaw o roasted seeds ng isang prutas na kung tawagin ay coffee cherry? Ang bunga nito ay kahalintulad ng ibang berries at kapag nahinog na ang mga bunga ng coffee cherry ay may matamis din itong lasa na may manipis na laman, kaya mas nagiging malaking kapaki-pakinabang ang buto nito na tinatawag natin na coffee beans na siyang bida sa episode natin ngayon. Bukod sa ini-improve ng kape ang brain function, ang kape din ay mayroong dulot na benepisyo para sa ating puso. Ang pagkonsumo ng dalawa hanggang tatlong baso ng kape sa isang araw ay napag-alamang pumipigil ito sa banta ng stroke. Ito rin ay mainam para maiwasan ang heart failure o kondisyon na kung saan ang isang tao ay mayroong mahinang puso.
dahil bahagyang pinapabilis ng kape ang ating tibok ng puso. Ito ay nakakatulong para makadaloy ng maayos ang dugo sa ating katawan. Ayon pa sa pagsasaliksik sa Harvard Health, ang component nitong polyphenols ay napag-alaman ding pinopromote nito ang healthy blood vessels at nagre-reduce ito ng inflammation o mga pamamaga. Hindi lang nakakagising ng ating puso ang kape sapagkat nakapagpapataas din ito ng focus at concentration. Naranasan mo na ba na nasa punto ka ng iyong trabaho o anumang ginagawa na sobrang hirap na hirap ka mag-focus at hindi makapagsimula sa iyong gagawin? Upang masolusyonan yan ay isang tasa ng kape lamang ang katapat niyan, sapagkat ang kape ay mayroong neuromediators na siyang nagpapasigla ng brain function dahil ito ay may taglay na riboflavin, niacin, thiamine, potassium at manganese. Ang mga ito ay tumutulong upang gawing active ang cognitive ability ng ating utak. Nakakatulong ito sa pag-enhance ng memorya at focus, kaya naman mas madaling tumatatak at napoproseso ang impormasyon sa ating utak na nagre-resulta sa mas magandang produktibidad sa trabaho. At ayon sa Healthline na nakakatulong din ito para maiwasan ang mga brain disorders tulad ng Alzheimer's disease, lalong-lalo na sa mga nagkakaedad na. Bilang karagdagang kaalaman, ang kape ay kilalang tunay na matapang sa totoong buhay at kaya talaga tayo nitong ipaglaban kontra sa mga sakit. Ang pag-inom ng kape ayon sa pag-aaral ay nakapagpapalakas at ini-improve ang ating immune system. Ayon sa National Institute of Health, naglalaman ang kape ng polyphenols, antioxidants at bioactive compounds. Ang mga ito ay siyang lumalaban sa mga free radicals at toxins sa ating katawan. At ayon din sa ibang pag-aaral, ang caffeine content ng kape ay nagpapabagal o nagre-reduce sa development ng Parkinson's disease o isang sakit na nakakaapekto sa paggalaw ng isang tao. Isa pa sa mga nakakabilib na epekto nito, bukod sa bisa at husay na taglay ng kape para sa ating immune system, ito rin ay mayroong positibong epekto para sa ating panlabas na anyo o katawan. Alam mo ba na ang pag-inom ng kape at kapeng barako ay nakakapagpa-sexy? Tama ang iyong narinig dahil ang black coffee ay mayroong taglay na organic compound na tinatawag na chlorogenic acid.
Ang compound na ito ay siyang responsable para sa mas magandang metabolismo o maayos na panunaw. Mainam uminom ng kape pagkatapos kumain dahil ang chlorogenic acid ay nagpapabagal ng glucose production sa katawan at pinipigilan nito ang paggawa ng mga bagong fats sa ating katawan. Kaya naman, sobrang nakakatulong ito sa pagpapanatili ng magandang timbang at body figure ng isang tao. Sa panahon ngayon ay nauuso ang mga inumin at iba't ibang klase ng timpla para sa kape at mas preferred ng mga kabataan ngayon ang mga coffee shop na may iba't ibang timpla sa kape na matamis at malamig. Ngunit huwag lang sosobrahan dahil alam mo ba na ang kape ay mayroon ding kakayahan na pababain ang panganib at banta ng pagkakaroon ng type two diabetes, sapagkat ayon sa American Diabetes Association, ang mga taong umiinom ng dalawa hanggang tatlong tasa ng kape araw-araw ay napag-alamang mas mababa ang tsansa na dapuan ng diabetes. Base ito sa pag-aaral na ginawa ng Clinical Nutrition. Ngunit ang benepisyong ito ay makukuha lamang sa pag-inom ng natural na kape mula sa giniling na coffee beans o filtered espresso na tumutulong pigilan ang insulin resistance, at ipinapayo din na iwasan ang mga three in one coffee dahil ito ay mayroong mga artificial additives sapagkat sa halip na ito ay makatulong ay maaari pa nitong mapalala ang pagkakaroon ng diabetes. Tunay ngang isang life-saving na maituturing ang isang tasa ng kape sapagkat tinutulungan tayo nito para mabigyang lakas upang bumangon at magpatuloy sa pang-araw-araw na buhay. Ang aroma nitong pumupukaw sa ating diwa ay tila isang biyayang mula sa kalikasan. Ngayong alam mo na ang iba't ibang benepisyo ng kape, pakatandaan na ito ay makakamit lamang sa tamang pagkonsumo. Sabi nga nila, drink in moderation dahil lahat ng sobra sa katawan ay bawal at lubhang nakasasama. Ikaw ka-ideya, ilang beses kang uminom ng kape sa isang araw? Ibahagi mo naman iyan sa ating comment section. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.